Hello guys, for today's video is papakita ko sa inyo guys kung paano mag-set up ng outrigger, palabas ng mga jack sa mga outrigger ng mobile crane Zoom Lion. So yan guys, nakalabas na ang ating outrigger. Ayan, nakalabas na ang apat. Ayan. So, magkabila na yan guys, nakalabas. So ang ating lalabas naman natin ngayon guys, yung jack ng outrigger. So yan yung kanyang boom, yung operating cabin niya. So ito guys yung mga switch niya. Yan yung mga switch. Ito guys, yellow and green. Baba natin guys para lumabas yung jack niya sa unahan. Yan. So yan, bumababa na guys. Yan, lumabas na yung kanyang jack. Yan, angat na siya guys. So ipapalabas natin yung mga jack, ng apat na jack guys. So yan, nakababa. Then ito yung pinakang kanya accelerator. Then neutral natin guys. Then ang baba naman natin guys yung isa, yung sa huli, jack sa huli. Yan, bumaba na guys, pinababa natin. Yan yung jack niya sa huli, sa huli ng outrigger niya. Yan ang lumalabas guys. So yan, makikita natin guys yung kanyang level. Yan, level niya kung naka-level na. Yan. Ito guys yung kanyang level. Yan, ang tubig niya sa gitna. Yan. Okay, naka-level na guys. Neutral na natin. Then yellow, baba natin. Then palabasin naman natin jack niya sa unahan. Then sa unahan yung cabin niya, sa driving cabin sa ulo. Papalabas natin guys. <clears throat> Yan yung kanyang jack. Yan. Yan, lumabas na guys. Yan, umangat na siya guys. So, yan yung mga setup niya guys. Okay, nakaset up na guys ang ating mobile crane. Yan, huwag niyong kalimutan mag-like, follow, like and share sa aking page para lagi kayong updated sa aking mga video na upload. Thank you. Yan guys, ang ating mobile crane Zoom Lion.
Bye-bye. Thank you for watching. Follow.